Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito pag-usapan natin ngayon ang naging pahayag ni Coach Tim Cone regarding sa posibleng uh, pag-coach niya muli sa Gilas Pilipinas matapos yung Asian Games uh, head coach stint niya dito. Okay, so ayon kasi kay Tim Cone mga bay, uh, ayaw niya daw munang mag-commit, okay, ko sa uh, future uh, steps ng S B P Uh, regarding sa Gilas Pilipinas. Ayon sa kanya, uh, gusto niya munang uh, mag-shift ng focus sa Ginebra mga bay since papalapit na yung uh, P B A, opening ng P B A mga bay. Ano? Gusto niya muna mag-focus sa Ginebra at uh, gawing uh, mapa-champion ulit ang Ginebra after niyang uh, makakuha ng gold sa Asian Games. So ayon pa dito kay Coach uh, Tim Cone mga bay, uh, that's really the thing right now. Where's the S B P going from here? Okay. Yan yung uh, tanong niya sa S B P. So ayaw niya munang mag-commit. Uh, hindi pa sigurado kung siya ba yung magiging coach natin para sa uh, Olympic uh, qualifying tournament. Okay, para may chance tayong makapasok sa uh, Olympics. So ayon pa kay Coach Tim Cone, uh, to be honest with you, I'm not thinking that far forward. I'm just thinking about getting back to Ginebra. That's my baby. That's my focus right now. So kung matatandaan ninyo mga bay, bago pa uh, tinanggap ni uh, Coach Tim Cone yung pagiging head coach ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games, eh sinabi niyang uh, hindi siya mag-coach sa Gilas dahil mahirap ngang uh, pagsabayin ang uh, pagiging coach sa P B A, sa Ginebra at ang pagiging national uh, team head coach. Okay? So posible na hindi si Coach Tim Cone yung uh, maging head coach ng Gilas para sa Olympic qualifying tournament, and uh, posible na foreign coach yung uh, magiging uh, head coach natin para sa uh, darating na Olympic qualifying tournaments. And kung sakasakali makapasok tayo sa Olympics, eh, uh, maganda na masimulan kaagad yung programa uh, para doon sa Gilas Pilipinas. Okay? Mas maganda din siguro sana dapat kung si Tim Cone, siguradong uh, maraming fans ang matutuwa, and uh, kung sakasakali mang madala ni Tim Cone sa Olympics yung Gilas mga bay, no? Abay panibagong record na naman to para sa kanya. Uh, aside sa pagiging uh, winningest coach sa P B A, eh, mas maganda din na ma- madala niya sana sa Olympics ang Gilas Pilipinas ngayong Olympic qualifying tournament. So yun lang yung update natin mga bay. Maraming salamat sa panonood.